One of the things that we are looking at, dahil iniisip ko, kakasuhan natin sila, then okay, the cases will go on, may mananagot, meron dyan makukulong, meron dyan mapa-fire, whatever. Para sa akin, kailangan buuhin nila yung project. Dahil, kung titignan ninyo, may warranty lahat yung project na yan. Kahit sinabi nilang completed, pag na-discover na hindi tama ang pagkagawa, they still have to respect, they still have to honor the warranty that they have given us to complete the project properly. So we can still go back to them at sasabihin natin sa kanila, balikan ninyo yung walang kwentang project na ginawa ninyo at ayusin ninyo na maganda. Out of your own pocket na hindi tama ang pagkagawa, they still have to respect, they still have to honor the warranty that they have given us to complete the project properly. So we can still go back to them at sasabihin natin sa kanila, balikan ninyo yung walang kwentang project na ginawa ninyo at ayusin ninyo na maganda. Out of your own pocket.
Mas okay sa kanya na hindi ikukulong yung mga involved ng floodcontrol. Kasi ang gusto niya is gagawin na lang daw is kung ano yung mga kailangan gawin, gagawin na lang. Yung parang tatapusin na lang yung project galing sa kanilang sariling bulsa. Para sa akin, hindi. Parang napaka-unfair na walang mananagot or walang makukulong sa ginawa. Alam mo kung bakit? Marami ng mga nabiktima. Maraming mga taong nabiktima na wala ng tahanan, di ba? May mga maraming nasisirang gamit, mayroong mga namamatayan. So ano na lang ang hustisya na makukuha nila doon? Wala. Ganun na lang. Di ba? Okay sana kung walang mga taong nabiktima, walang mga bahay na nasira, di ba? Walang mga namatayan. Parang napakagaan naman ng parusa ng mga taong involved sa floodcontrol. Di ba? Napakagaan. Para sa akin lang ha, personally, kailangan talaga managot yung mga involved sa floodcontrol. Kasi kawawa naman yung mga biktima, ganun-ganun na lang yun. Di ba? Kahit kasi tapusin ng mga involved sa floodcontrol yung project, no? Pero yung mga nawala, yung mga namatayan, yung mga nawawalan ng tahanan, hindi na kasi maibalik yon. Hindi na maibabalik yung buhay. Yung mga bahay nila na ginastusan nila ng grabe, di ba, pinaghirapan nila, nawala lang ng ganun lang. Hindi na kasi maibalik yun basta-basta. Tapos, napakahayahay naman ng mga involved. Di ba? Walang parusa, basta gagawin lang ulit yung project. Wow! Sana all naman talaga, oo. Ay, kayo na bahalang humusga.